Noong nakaraang ika-10 ng Setyembre, dito po sa Diliman Preparatory School, ipinagdiriwang ang Buwan ng Wika at Buwan ng Turismo.
Pilipinas, tara na, kanta na Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas, oh, tara na.
Talagang napakasaya ng ating mga kabataan. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga magulang, mga guro at lahat ng mga bata, pati lolo at lola na nagsuporta dito sa ating programa sa Diliman Preparatory School. Sila po ay nagpakita ng kanilang gilas at ang kanilang likas na talento sa sayaw,
Sa gitna ng daan,
sa sabayang bigkas, at sa mga tula.
Minsan, tinawag ng hari ng mga hayop. Si Araw, si Araw, si Araw. Siya na lamang ang sikat at hinahangaan ng mga tao.
At ito po ay nakita ng kanilang mga magulang dito sa paaralang Diliman Prep School. Kaya taon-taon po ay pinagdiriwang ang Buwan ng Wika at sa kasalukuyang taon na ito, sa darating na Oktubre, ang ating po mga mag-aaral ng Diliman Prep School ay pupunta rin sa Bacolod City upang makidalo doon po sa ATOP, Association of Tourism Officers of the Philippines, at ito pong awards night na ito ay gagawin sa darating na October 4, 2014 sa Bacolod City. Lahat po ng mga LGUs at lahat po ng mga tourism officials ay pupunta roon at binabati po natin silang lahat sa napakalaking kasayahan at napakalaking katuparan ng mga panaginip ng maraming mga kabataan sa larangan ng turismo. Ito po ay isang bagay na maaaring pagkakitaan ng bansang Pilipinas sapagkat tayo po ay napakaraming likas na yaman at napakagandang mga sitio na pwedeng makita ng mga turista. Yung ating mga beaches ay kilalang kilala sa buong mundo. Yung ating pagkatao, tayo masayahin, maunawain, at mapaglingkod sa kapwa. Kaya ito po yung mga katangian na hinahanap ng mga turista. Kaya dito po sa Diliman Prep, Buwan ng Wika at Buwan ng Turismo, yan po ay ating isa sa pinaka-major happenings or major celebrations dito po sa Diliman Preparatory School. Binabati ko po ang lahat ng nagwagi, yung mga kampiyon at yung pong second at third placers sa lahat ng mga competitions dito po sa Diliman Preparatory School. Napakaganda. Nakita ko po sa video dahil wala ako dito noon.
Pilipino.
Alright, for the Sabayang Pagbigkas, this section really had a hard time kasi lahat sila slang. So they really tried their best to straighten out their tongues. Kaya naman I believe na kahit at first sobrang hirap, these kids can do it.
Tara na, Pilipinas, kanta na, Pilipinas, tara na, kanta na, Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipinas. Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na, Pilipinas, oh, tara na, kanta na, Pilipinas. Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao, tinig mo ay sadyang kahanga. Tara na, Pilipinas, kanta na, Pilipinas, tara na, kanta na, Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na, Pilipinas, oh, tara na, kanta na, Pilipinas. Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao, tinig mo ay sadyang kahanga-hanga. Awit mo ay salamin ng iyong buhay, aawitin ng buong bansa. Ang galing mo kapatid, kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta. Tara na, kanta na, Pilipinas, ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na, Pilipinas, oh, tara na, kanta na, Pilipinas. Ipagmalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, sadyang lahat ay iyong pinapahanga. Makikinig sa kwento ng iyong buhay, at saksi ang buong bansa. Ang galing mo.
Nakita ko po lahat ng mga itinanghal nung okasyon ng Buwan ng Wika at Turismo at napakaganda po ng mga ginawa ng mga kabataan. Para po sa inyong kaalaman, lahat po yung mga sumulat o kaya yung mga nag-design ng mga costumes at yung set at lahat, yan po, choreography, yan po ay kagagawan ng ating mga estudyante sa Diliman Preparatory School.
Napakaganda po talaga at congratulations, binabati ko po ang lahat ng mga estudyante, mga guro, magulang at mga lahat ng tumulong para ito po ay maging matagumpay. Kulang lang ang panahon at oras para mapakita sana lahat ng talagang gusto ipakita ng mga bata. At sa susunod na taon, ito ay magiging isang malaking selebrasyon muli dito sa Diliman Preparatory School. Inaanyayahan po natin ang mga bata sa iba't ibang mga paaralan na dumalo sa Buwan ng Wika Celebration dito po sa Diliman Preparatory School. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumulong para maging matagumpay ang pagdiriwang ng Buwan ng Wika at Turismo.